Ang kahirapan, mga kapatid, kailangang tanggapin mo, entertainin mo, mahalin mo para magtagal sa iyong piling. Ang mga taong nakalaya sa kahirapan, hindi nila tinanggap. Inayawan nila yung ganong buhay, gumawa sila ng paraan na makatakas, makalayo sa hirap. Kaya nakakalayo sila. Pero yung mga tao, ay talagang ganyan, wala tayong magagawa, ay, wala talagang mangyayari sa buhay nila pag ganun ang attitude. Yung kahirapan, pag hindi mo tinanggap, lalayasan ka rin yan. Pero kailangan gumawa ka ng paraan na layasan mo rin siya. Halimbawa, nakatira ka sa estero, nakatira ka sa mga miserableng lugar, at sinabi mong, "Ayoko na nandito pa ako 5 years from now." Ang laki ng pagkakataong mawawala ka doon. Kasi gagawa ka ng paraan eh. Pero pag sinabi mo, "Ganyan lang talaga buhay, wala tayong magagawa dyan." Di ba? Sigurado nga abutin ka ng kopong-kopong doon sa lugar na yon. Kasi tinatanggap mo. Inaapi ka ng tao, tinatanggap mong inaapi-api ka lang, aapihin ka talaga. Pero pag hindi mo tinanggap yon, resent it, I don't accept it, I don't accept that kind of behavior, then you teach yourself, you improve yourself so people will respect you. In no time at all, people will recognize you. So malaki ang ating participation kung nasaang istasyon tayo ng buhay. Kailangan ayawin mo na naghihirap ka sa buhay. Hate poverty so that you will do something to solve it.